Nalalaman ba ninyo na kalakip ng kahilingang ito ang pananagutan na hubugin siya sa diwa ni Kristo?
Mm.
Kayong magulang, mga ninong at ninang, itinatakwil ba ninyo si Satanas?
Opo, itinatakwil.
King, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Yung panalangin para sa batang bininyagang si King, maging matatag nawa siya sa kanyang pakikiisa kay Kristong Hari, Pari at Propeta, ngayon at magpakailanman. Amen.
Mm.
Paano ba ako?
Alin?
Ano? Alin dyan?
Tinitingnan ka. <laughs>
Eh, tingin eh.
Mga kapatid kay Kristo, ang damit pangbinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ng dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos. Naway manatiling walang ba, manatiling wagas at walang bahid dungis ang karangalan ni King hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan. Amen. Inaanyayahan ko po ang Ama. Alisin po ng kandila sa taas ng kamay. Bigay niyo lang po yung kandila sa kanila.
Ano alin ba yun?
Ay, sa'yo, Eddie.
Ano?
Mga kapatid, ang ilaw na yan ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag na si King. Sa tulong ninyong magulang, mga ninong at ninang, naway panatilihin sana ninyo mag-alab ito sa kanyang puso at diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo na ating Panginoon.
Ayan guys, si King ang unang inaanak ko ngayong taon na to sa binyag. Ayan. Happy christening sa'yo, King. At syempre guys, pagkatapos ng binyag, syempre, selfie sa inaanak, picture kami mga ninong at ninang.
At
Dito na kami sa reception na kung saan nandito yung mga ninang at ninong. At konting kwentuhan sa mga ninang at ninong para makilala namin yung isa't isa na magkakumpare pala kami and magkakumare kami.
At
At syempre guys, ito yung handa ng binyag. Masasarap yung pagkain na talaga namang sobrang marami na naman akong makakain nito guys. At bago magsimula kumain, syempre konting video-video sa handa, syempre. At ayun na nga guys, sobrang ang dami din naman handa ng aking inaanak. Ayan, yung mga kumare ko. Kwentuhan kami at medyo nagbibiroan pa kami dito. Ayan ang aking mga kumare at kumpare na magaganda at sexy, mga kumpare na mga gwapo.
Guys.
Ayan. So, paano guys, kakain na tayo. Kain tayo guys. Masarap yung handa at may lechon pa talaga siya. Ayan ang aking inaanak. At meron pang pag-giveaway, syempre. Kukuha ako doon para meron akong remembrance. Ayan. Medyo napapasarap yung aking kain dito kasi ang sarap nung menudo guys. Ayan, nagtatawanan pa kami dito guys kasi nagbibiroan kami magka kumari at kumpare.